At mula sa Araneta Center Bus Terminal sa Quezon City, may ulat on the spot si Dante Perello. Dante?
Yes, Rafi, mas kakaunti na nga yung bilang ng mga pasaherong naririto ngayon sa Araneta Center Bus Terminal kung ikukumpara mo kahapon kung saan dagsaan nga ang mga magsisuwi ng kani-kanilang mga probinsya. Mga hindi nakasakay ng bus kagabi dahil naubusan ng biyahe puntang Bicol, Samar, Leyte at Tacloban ang karamihan sa mga pasaherong naghihintay rito. Ngayong umaga naman, delayed din ang biyahe dahil kakaunti ang mga bus.
Eh, wala na pong masasakyan kahapon. Nagkapunuan po yung bus eh. Opo. Marami po. So this morning na lang po kami nakakuha ng ticket. Saka medyo delay pa nga po ngayon naman eh. Supposed to be 8 o'clock po, aalis na.
Fully booked pa rin ang halos lahat ng biyahe dito sa Araneta Bus Terminal. Sarado na rin ang maraming ticketing booth at wala ng karagdagang biyahe kaya maraming chance passenger.
Medyo laylo na kasi konti na lang ang medyo bumibiyahe kumpara ng mga nakaraang araw. So talagang dagsa kagabi tsaka nung isang gabi. So ngayon medyo okay na. Yung mga regular trip na lang namin ang bumibiyahe ngayon, hindi na kami nag-extra bus.
Kasi wala pa naman kaming ticket eh.
So chance passenger kayo?
Opo.
Paano yan pag di kayo nakauwi?
Eh, hintay, sabi ng ano dyan, hintayin daw namin hanggang alas 9.
Baka magkaroon. Paano kung wala?
Ay, uwi muna kami. Balik na lang sa aming bahay.
Patuloy namang ipinatutupad ang mahigpit na seguridad sa paligid ng Araneta Center Bus Terminal. Nakakalat ang mga rumorondang pulis at binubusising mabuti ng mga security guard ang mga bagaheng ipinapasok sa tulong ng mga K9 dogs. Ang nakaposteng Red Cross Station rito, maliban sa mga nagpakuha ng blood pressure, wala pa namang malubhang kaso na naitatala. Rafi, inaasahan naman rito na pagsapit ng hapon ay magiging mas madalang na ang pagdating ng mga pasahero. At yan ang mainit na balita mula rito sa Araneta Center Bus Terminal sa Cubao, Quezon City. Balik sa'yo, Rafi.
Maraming salamat, Dante Perello.